Ah, welcome guys. Ah, ngayon ituturo ko sa inyo guys kung paano kumuha, kukuha ng order ni uh, lalamove. Ah, dahil di naman ako magbiyahe ngayon, dito lang ako malapit-lapit kasi ituro ko sa inyo kung paano kumuha ng order ni lalamove. Ah, ang gagawin natin guys, antayin lang natin kasi ang booking kusang pumapasok dyan. At yan, Manila. Ngaso wallet siya guys. Ah, hindi ko muna kukunin yan siya. Ah, dito, dito lang muna ako, malapit lang. Ayan, may kumuha na, nawala. Ah, swipe lang natin yan. Ganun lang, swipe lang tayo. Ayan. Pasig. Ano yan, layo yan. Ah, lumabas Pasig. Ah, sa Oyo Pasig. Ah, Marilao. Talipapa, Marilao. one fifty. Ayan, malapit lang yan. Payable by customer. Oy! Ayan guys, nakuha natin guys.
Oh my God!
Sa Marilao, one thirty. Ay, Talipapa. Ayan, nakuha natin guys. Ang gagawin natin yan guys, tatawagan natin yung, pwede i-text ang customer. Ah, pwede rin tawagan natin yung customer. Ah, maganda tawagan natin yung customer. Palaman natin kung ano yung ikakarga niya. Ayun. Ah, hello ma'am, good morning ma'am.
Hello?
Sa lalamove po ito ma'am.
Opo? Yes.
Ah, ano po yung items ma'am na ikarga natin ma'am?
Ano po?
Yung items na ikakarga natin.
Ano po?
Ay, yung magkas yung magkasya ba yan sa lalabag ma'am?
Ah, ano? Ay, opo, ano lang to, ah, mga mag, mga baso lang, mga limang baso lang yata.
Ah, sige po ma'am, puntahan ko na po.
Okay po, salamat.
Ah, sige po.
Ayan guys. Ngayon, natawagan na natin si ano, natawagan na natin yung ah, tawagan na natin yung pick up natin. Ang gawin natin, pipindutin natin to guys. Ayan, pindutan natin yan. Ito, pindutin natin to. Ayan.
Pumunta sa timog.
Ayun.
Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa.
Ayan na guys. Ah, ito na. Puntahan natin. Ah. Tara guys, puntahan na natin. I-set natin dito sa motor guys ito. Set po natin yan. Ayan.
Pumunta sa timog. Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa.
Banlat.
U-turn tayo guys. Ayan. B R T. Ito na guys, nakita na natin guys. Uh, Unit Uno. Ah, tawagan natin guys na dito na tayo. Hello po.
Po.
Ah, sa lalamove ma'am.
Opo.
Ah, dito na po ako ma'am sa eighty-eight River, Reverse Square.
Magpipick up po kayo, no?
Opo, opo.
Okay po, baba na po ako.
Ah, sige po ma'am, sige po.
Thank you.
Ayan guys, bababa na raw siya guys. Ah, ngayon guys, nakuha na natin yung items. Ah, ito po yung items. Ah, ilagay po natin ito sa box natin, Lala box. Ayan. Ilagay po natin dyan.
Ayan lang. Pagkatapos yan guys, ah, pipindutin po natin itong arrive point. Kasi pipicture natin yan. Ayun, add photos. Pindutin. Ah. Guys, pipicturean po natin yung items. Ah, pag napicture na yung items, pindutin natin yung check. Ayan. Confirm loading, pindot. Ah, ayan naman. Ayun. Okay na yan guys. Ang gagawin natin, huwag muna natin pindutin yung arrive point. Ang pindutin natin, ito guys. Ito, puntang Marilao. Ayan, pindutin natin. Ah, okay.
Pumunta sa norte.
Okay, oh. One hour and four. Ang gagawin natin, i-X muna natin kasi i-motor natin yan. Yan, motor. Yan, dito sa motor. Ayun, fifty-seven na lang. Ayan. Ah, sara natin. Hmm. Ano guys, sundin na natin yung mapa guys. Ah, ihatid lang natin to guys to Marilao. Pagkatapos na mahatid natin to, ah, ayun na, kukunin na natin yung bayad na. Ah, mamaya guys, pagdating, pag malapit na tayo doon guys, ah, ay update ko kayo guys pagdating natin doon. Hello guys, ah, malapit na tayo guys. Dito na tayo sa ano, Marilao.
Hanapin na natin yung bahay guys, sa dito sa loob ng Marilao.
Tapos ay lumiko pa kanan.
Malapit na tayo. Kasi pagkatapos dito, ituturo ko sa inyo kung paano i-close yung order para makakuha mo na yung pera o bayad sa kanila.
Lumiko pa kanan. Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa. Lumiko pa kaliwa. Pagkatapos ay lumiko pa kanan.
Ah, daming pasikot dito guys.
Lumiko pa kanan. Pagkatapos ay lumiko sa kaliwa ang iyong patutunguhan.
Block thirteen na ito. Block thirteen lot three. Oh. Ano ka dito pataas? Oh. Ah, lot block thirteen lot ten. Kailangan na tawagan natin. Block four. Ah, tawagan natin. Ah, dito na po tayo sa drop off. Ah, guys, dito na po tayo sa drop off. Tawagan na po natin yung ano.
Hello?
Hello ma'am, sa Lalamove ma'am.
Apo, ay, kuya, nasa na kayo?
Ah, dito na po ako ma'am sa tapat ng bahay.
Sa tapat, sandali lang po.
Ah, sige po, sige po. one hundred. Bid. thirty, forty, fifty.
Hello, kuya?
Ah, hello ma'am.
Ah, kuya, Block seven, Lot thirteen kami.
Ano po ma'am, black?
Ah, Block seven, Lot thirteen.
Ay, wait lang ma'am, nagkamali ma'am.
Okay po. Hintayin ko kayo dito sa labas.
Ah, sige po, sige po.
Okay po.
Block seven. Nakalagay kasi dito. Mali yung ano, address nilagay dito, Block thirteen, Lot seven. Block seven pala, Lot thirteen. Nabaliktad. Kaya, dito, ah, sobrang init ah. Block seven. Block seven, Lot thirteen. Bo, saan yung Block seven dito? Block seven.
Six four?
Opo.
Dito. Dito, dito.
Diyan.
Ito, ito, itong sangkanto na to.
Dito lang, ganyan.
Ito, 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 sa kabila.
Ah, pag ganon. Ayan, dyan. Lik.
Doon pababa eh.
Ah, sige po. Liko ako dyan.
Tignan mo dyan, pa, doon sa bandang dulo.
Oo.
Kasi, yung kanto na yon, yung itong malaking bahay na to, nine yun.
Ah, ito.
Nine, yun.
Ah, sige. Salamat.
Pababa doon, pababa.
Oo, sige po.
Block seven. Oh. Block seven, lot thirteen. Block seven. Lot seven, block thirteen. Oh. thirteen. Ay, opo.
Lalamove. Kuya, pasensya na. Mali ako nang lalagay.
Ah, oo. Sige, okay lang.
Baliktad ako, sorry.
Ah, okay lang. Opo.
one thirty po na.
Opo.
Ito po. Ay na po yan.
Ah, sige, salamat.
Sige po.
Opo. Ah, ngayon, nabigyan natin yung items. Ah, ang babayaran niya lahat, ah, one hundred thirty. Yan. Tapos, yung already paid, binayaran nila Lalamove yung twenty pesos sa wallet yan. Ah, one thirty yung babayaran ng, ng customer. Ah, ito. Ah, binigay niya sa akin, ah, may, ah, one, one hundred fifty. Hindi may ano ko, may tip na twenty pesos. Ah, ang katapos niyan guys, ah, p. Tapos natin dito, dahil nabigay na natin, pipindutin po natin tong arrive to drop off point. Ayan. Yan, tapos unloading. Yan. Tapos, ah, yan. Unloading to complete. Yan, i-complete natin yan. Yan, yes, confirm. Yan, cash collect. Yan, yes. Ayun, give a user kung magkano, ano, sa akin, ilagay ko. Uh, ayan.
Ayun, okay na yun guys. Pwede ka na makukuha ulit ng booking ulit. Magantay ka naman ulit ng booking. Ah, ganun lang kadali guys. Uh, mamaya mag ano pa ako ng isa para dalawa yung ipakita ko sa inyo para maintindihan yung maayos.